Uh, hello mga master, JLOS Tailored po at welcome po sa aking vlog. Sa video na ito mga master, ang aking isi-share sa inyo ay uh, ano nga ba ang ibig sabihin ng talinghaga ng ating Panginoong Hesus na mababasa natin sa Bible. So, ito yung ating Bible mga master, babasahin natin ang kanyang talinghaga na mababasa natin sa, sa Mateo chapter eighteen hanggang nineteen mga master. So, sabi dito, at sinasabi ko naman sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at hindi makakapanaig sa kanya kahit ang kapangyarihan ng kamatayan. Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit. Ang ipagbabawal mo sa lupa ay ipagbabawal mo sa langit, at ang ipahihintulot mo sa lupa ay ipahihintulot mo sa langit. So yun po ang, ang talinghaga ng ating Panginoong Hesus mga master na at ating ipapaliwanag at isi-share sa inyo kung ano ang ibig sabihin nun. So ang talinghaga po ito mga master ay madalas po ito natin naririnig at madalas ginagamit pa nga ito sa mga uh, debate, sa mga ano uh, religious, uh, pag, sa kanilang pag uh, pagde-defense sa kanilang mga religious uh, group. So uh, ngayon, uh, kasi marami kasi hindi nakakaintindi nito, sana sa ngayon, kapag marinig mo ito at maintindihan mo ito at matanggap, at may share mo rin ito sa inyong mga mahal sa buhay, sa inyong mga kaibigan, kakilala, at iyong, lalo na yung mga anak na susunod sa atin. Kasi sila po yung, tayo po lahat ay mag-aani nito ng ating uh, karunungan na galing sa taas mga master. So ang talinghaga pong ito, pagpapaliwanag ko sa inyo, ay uh, dapat po nating i-share at dapat po nating tanggapin at huwag po nating haluan, huwag po itong gamitin natin para sa masama, huwag po natin gamitin ito para sa pakikipagdebate, at huwag po natin gagamitin ito para magmamataas o magmamarunong o magmamagaling na tayo po ay may alam. Gagamitin lang po natin ito para sa ating kababuti, ikauunlad at ikakaligtas natin lahat mga master. So hanggang yun na po, uh, sisimulan ko na po kung anong ibig sabihin ng ating talinghagang ito mga master. So ang ibig sabihin po nito mga master na sinasabi dito, ikaw ay Pedro at sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang aking iglesia. So dito mo lang muna tayo mag-focus mga master. Ang ibig sabihin po ng iglesia ay isa lang po yung iglesia at simbahan. So, minsan sa ibang Bible, ang ginagamit ditong words ay simbahan, hindi iglesia. Puro halos isa lang naman sila, simbahan o iglesia. Ngayon naman, ang ikaw ay Pedro at sa ibabaw ng batong ito, so yung Pedro po at ang bato ay isa lang po ang ibig sabihin niyan mga master. Ang Pedro at bato ay, ang ibig sabihin po ay tao. Yun po yun mga master, no?
Marami po tayong na, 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 mababasa dito sa Bible na ang bato po, ang ibig sabihin po ng bato ay tao. Or ang minsan ginagamit pa nga dito ng bato ay lupa o klase ng lupa or uri ng lupa. Yun po ang ibig sabihin ng tao na ginagamit dito sa Bible. So si Pedro at ang bato ay isa. Ang ibig sabihin ay tao. Ngayon, sinasabi dito, ikaw ay Pedro. Sa ibabaw ng batong ito, so doon sa ibabaw ng batong ito, na ibig sabihin na ang bato at si Pedro ay tao. Ang ibabaw ng tao ay ang kanyang ulo. Yun po yung mga master, no? Ang kanyang ulo. At ang nasa kanyang ulo, sa ibabaw ng kanyang ulo ay ang kanyang utak or kaisipan or isip. Ang sinasabi dito, ikaw ay Pedro. At sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko. So doon muna tayo, itatayo. So sa ibabaw ng batong ito, sa, sa isang tao, sa bahagi ng kanyang ulo, nandun ang kanyang utak, itatayo. So ang ibig sabihin po ng itatayo, itatanim, ituturo, iaaral sa kanyang isip ang kanyang simbahan or iglesia. So, sa isip ng tao, ita, i, i, ipa, ituturo ang kanyang aral ng ating Panginoong Hesus o ang ating Panginoong Diyos na si Lord God Jesus Christ. So, yun po ang ibig sabihin yun mga master. Sa isip ng tao, itatatak ng ating Panginoong Hesus ang kanyang pangalan, ang kanyang salita. Na kahit mamatay ang tao, hindi makakapanaig ang kanyang ang kapangyarihan ng kamatayan. Yun po ang ibig sabihin yun mga master. Sa dito sa sinasabi na uh, na kahit kapangyarihan ng kamatayan ay hindi mananaig. So ang ibig sabihin po, ang tao kapag nataniman ng kanyang salita ng Panginoong Hesus, kahit na mamatay pa yon ay hindi mananaig dahil mayroong dahil maliligtas yung tao na yon at mabubuhay magpakailanman dahil ililigtas yon ng Panginoong Hesus. Yun po ang ibig sabihin yun mga master. Ulitin ko lang po, no? Ang ibig sabihin po ng ikaw ay Pedro at sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang aking iglesia at ang kahit na ang kamatayan ang at hindi makakapanaig sa kanya kahit ang kapangyarihan ng kamatayan. So yun po ang ibig sabihin, no? Ang tao at ang Pedro at ang bato ay tao isa. At sa ibabaw, ibabaw ng kanyang parte ng katawan ay kanyang ulo. At nandun, nandun sa kanyang ulo ang kanyang isip or utak, doon ituturo ni Jesus Christ or itatayo. So kapag maitayo na sa kanyang isip, maitatak na sa kanyang isip, maituro na sa kanyang isip, siyempre ang kanyang sasambahin ay si Lord God Jesus Christ. Yun yung ibig sabihin na, na, na nakatatak sa atin ang salita ni Lord God Jesus Christ kung saan sasambahin na natin siya. So, sa pag, kapag tayo ay sasamba sa Kanya, maniniwala sa Kanya, uh, susunod sa Kanya, magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. So kahit na, gaya na sinasabi dito, At hindi makakapanaig sa kanya kahit ang kapangyarihan ng kamatayan. So kahit yung tao na yon, mamatay pa yon, hindi man mananaig sa kanya dahil bubuhayin ni Lord God Jesus Christ sa kanyang kapangyarihan dahil nakasunod yun sa kanyang salita. Yun po ang ibig sabihin yun mga master, na kahit mamatay ang tao, hindi mananaig sa kanyang kamatayan dahil bubuhayin siya ni Lord God Jesus Christ dahil siya ay nakasunod sa salita ng, ng Diyos. Yun po ang ibig sabihin ng talinghaga na yun mga master. Kaya nga sinasabi ni Lord God Jesus Christ na tayo ang simbahan o ang templo ng Diyos dahil nandoon ang kanyang espiritu. So tao po ang ibig sabihin ng Pedro at ang bato. At ang pagtatayo po ang ibig sabihin po ay itatatak, iaaral, ituturo sa ating isip nandun sa kung saan yung ibabaw, ang ibig sabihin parte ng katawan ng tao, yung kanyang ulo, nandun yung kanyang isip. So itatak, itatatak ni Lord God Jesus Christ ang kanyang aral na kapag maniwala ka sa kanya, uh, susunod ka sa kanya, ang magkaroon ka ng buhay na walang hanggan. So yun po ang ibig sabihin nun mga master. So mali po yung madalas po nating naririnig, o hindi, hindi na ako magpaka-ipokrito, no? Madalas po nating naririnig na nagtayo sa Lord God Jesus Christ ng ganito, ng ganyan, at pinamunuan ni uh, Pedro. Mali po yun. Dahil ang salita po ni Lord Jesus Christ yung itinatak sa kay Pedro. At ngayon, nandoon na yung simbahan ni Lord God Jesus Christ. Ngayon, kapag i- ang salita naman ni Lord God Jesus Christ, ipapangaral naman ni Pedro, na ngayon, naitatayo na ulit na naman doon ang salita naman ni Lord God Jesus Christ na kung saan si Lord God Jesus Christ pa rin sasasambahin. Kaya kahit mamatay si Pedro at yung tinuruan ni Lord, ni, ni Pedro kung sino man yung tao na yon, na naniniwala sa kanya, ay mabubuhay pa rin, hindi mananaig sa kanyang kamatayan dahil magkaroon nga sila ng buhay na walang hanggan kay Lord God Jesus Christ. So mayroon po sila nagsasabi na ang simbahan daw nila ay tatag daw na ni Lord God Jesus Christ. So ang sinasabi nga dito, kahit ang kamatayan ay hindi mananaig. So may mga simbahan po na kapag nasisira, nalindol, nawasak ng baha, nalugi, namamatay na, nawawala na. So ang simbahan po ni Lord God Jesus Christ ay hindi po namamatay, hindi po nababaha, hindi po nalilindol, hindi po uh, nagsasarado ng pandemic o kung anumang mga trahedya, dahil kapag namatay yung tao na yun, magkaroon po yun ng buhay na walang hanggan. So, ang simbahan po ni Lord God Jesus Christ ay walang kamatayan. So, yung mga simbahan po ng mga gusali na kung saan hindi po yun ang tunay na simbahan ni Lord God Jesus Christ, kundi ang tunay na simbahan ni Lord God Jesus Christ, ang templo niya ay ang tao. Dahil ang tao ay walang kamatayan kapag maniwala kay Lord God Jesus Christ. Nagkaroon siya ng buhay na walang hanggan. Ang mga gusaling simbahan po, ayun po yung mga nawawasak, nagigiba, nababaha, nalilindol, nagsasarado kapag may pandemya. Yun po ang hindi po ang hindi po yun ang tunay na simbahan na tatag ni Lord God Jesus Christ. Kundi ang tatag po ni Lord God Jesus Christ, yun pong walang kamatayan. Na kahit uh, kamatayan ay hindi mananaig para sa kanya. Na yun po ang ibig sabihin ng ating talinghaga, mga master, ngayon. So ngayon naman, sa susunod naman na nating uh, uh, tawag ito, sa susunod naman nating episode, ipapaliwanag naman natin dito ano nga ba ang ibig sabihin sa kanyang sumunod na ano sa sa kanyang talinghaga na sabihin sa ganito, ibibigay ko sa iyo ang susi ng kaharian ng langit at ip- at ipagbawal mo sa lupa ay ipagbabawal sa langit, at ang ipahihintulot mo sa lupa ay ipahihintulot sa langit. So ano nga ba ang ibig sabihin nitong talinghaga nito mga master? Yun naman yung ating, ating sasagutin ngayon, ngayon sa susunod naman nating uh, vlog mga master, sa ating video. So ayun po lang mga master, hanggang dito na po ang ating uh, video. Sana po ay nauna, naunawaan, naintindihan ninyo kung ano nga ba ang ibig sabihin na sa talinghaga ni ating Panginoong Lord God Jesus Christ na sa ibabaw, ikaw ay Pedro at sa ibabaw ng batong ito ay tatayo ko ang aking simbahan or iglesia. So yun po mga master, hanggang dito na po at God bless po sa ating lahat mga master.